Sa araw-araw, Panginoon, Ikaw aking purihin, Ikaw aking dalangin. Sa gabing-gabi, Panginoon, Ikaw aking hanapin, Ikaw aking isipin. Sa oras-oras, Panginoon, banal mo mapasakin, palaging may blessing. Awitan ka, sasambahin kita. Diyos ko, Panginoon, at Panginoon, tunay na may pagmamahal sa akin, tunay na gagabay sa akin, sa tama mali, palaging may kulay ang buhay ko. Sa araw-araw, Panginoon, Ikaw aking purihin, Ikaw aking dalangin. Sa gabing-gabing, Panginoon, Ikaw aking hanapin, Ikaw aking isipin. Sa oras-oras, Panginoon, banal mo mapasakin, palaging may blessing. Awitan ka, sasambahin kita. Diyos ko, Panginoon, at Panginoon, tunay na may pagmamahal sa akin, tunay na gagabay sa akin, sa tama mali, palaging may kulay ang buhay ko. Awitan ka, sasambahin kita. Diyos kong Panginoon at Panginoon, tunay na may pagmamahal sa akin, tunay na gagabay sa akin, sa tama mali, palaging may kulay ang buhay ko.